Pumangalawa sa pinakamababa pagdating sa creative thinking ang mga estudyanteng Pilipino batay sa resulta ng pinakabagong Program for International Student Assessment o PISA. Ang Global Assessment na isinagawa noong 2022 ay sumusukat sa kakayahan sa creative thinking o malikhaing pag-iisip ng mga 15 taong gulang na estudyante mula sa 64 na bansa at ekonomiya sa buong mundo. Ito ang kauna-unahang Creative Thinking Assessment sa ilalim ng Organization for Economic Cooperation and Development o OECD ng PISA. Batay sa naturang international research, nakakuha ng 14 points average ang Pilipinas na pangalawa sa pinakamababa kasunod ng 13 mean score ng Albania. Nasa 33 points ang average ng OECD. Ang Uzbekistan ay nakakuha ng 14 points, habang ang Morocco at Dominican Republic ay parehong nakakuha ng 15 points. Ang mga estudyante naman mula Singapore, South Korea, Canada, Australia, New Zealand, Estonia at Finland ang nakakuha ng highest performance sa Creative Thinking Assessment. Makikita rin sa resulta ng PISA na malaking agwat sa pagitan ng highest performing at lowest performing country na nasa 28 points. Sa pahayag ng Secretary General ng OECD na si Mathias Cormann, sinukat sa naturang assessment ang kapasidad ng mga estudyante na makapag-generate, mag-evaluate at magpaunlad ng mga ideya sa apat na iba't ibang larangan. Ito ang creative writing, visual expression, scientific problem solving at social problem solving. Gagamitin naman daw ng gobyerno ang datos upang matulungan ang mga estudyante na makamit ang kanilang buong potensyal sa ating nagbabagong ekonomiya at lipunan. Batay pa sa resulta ng PISA 2022, pumapangalawa rin sa pinakamababa ang Pilipinas sa 81 countries at ekonomiya na lumahok sa pag-aaral, kung saan patuloy na nahuhuli ang mga estudyanteng Pilipino sa pagbabasa, matematika at agham. Ang Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT Central Luzon Union hindi na raw nagulat sa resulta ng PISA.
Hindi na rin po tayo nagulat sa magiging resulta ng PISA, no? Dahil wala naman talaga mga nakita tayo ng mga significant changes para maiayos ito pong mga problema natin sa larangan ng edukasyon.
Ayon kay ASERT Central Luzon President James Pagaduan, may epekto sa mga guro ang pabago-bagong curriculum.
Dahil unang-una ay nag-i-struggle po yung mga guro natin. Nawawalan po sila ng mastery dahil sa tuwing magpapalit po tayo ng pamunuan, eh nagpapalit din po tayo ng Curriculum, ganoon po kadalas, ano? At hindi po tayo basta-basta makaangkop, ano, doon sa mga ipinapalit na mga bagong curriculum. Kaya nawawalan po ng mastery yung ating mga teachers.
Patunay din daw ang PISA results na walang nagawa ang pamumuno ni Vice President Sara Duterte sa kagawaran ng edukasyon. Maalalang nito lamang June 19, nagbitiw si Duterte bilang DepEd Secretary, bagay na ikinatuwa rin ng Alliance of Concerned Teachers.
Ito nga, pinapatunayan pa ng international studies na maging sa creative thinking, no, or skills ay kulelat tayo, no, pang-apat tayo at the bottom. Talagang yung mga perennial problems sa education ay hindi talaga natutugunan, nasusolusyonan despite yung kanyang pagiging VP, ano, and at the same time as secretary. So hindi nagamit ng husto ni VP Sara Duterte yung kanyang posisyon para maiangat ang kalidad ng edukasyon ng mga bata.
Dagdag pa ni ACT Teachers Partylist Representative France Castro, problemado ang curriculum sa bansa na siyang dahilan sa mababang performance ng mga mag-aaral. Isama pa raw dito ang kakulangan sa budget ng ahensya.
Talagang problematic talaga yung ating curriculum. Tingnan na rin natin siguro yung strategy ng mga teachers. At syempre, hindi mawawala dito yung factors ng yung mga kakulangan sa ating mga paaralan, di ba? Yung sobra-sobrang mga estudyante sa loob ng classroom, di ba? Yung mga kakulangan ng teachers, kakulangan ng classrooms, hindi naman sapat din yung budget sa education. Kaya sinasabi talaga natin na the minimum is 6% ng GDP natin ang dapat na ibinabudget sa education. Kaya talagang makulelat tayo kasi less lang yun na ipoprovide natin sa mga bata in terms of doon sa mga yung mga kakayanan, no? Kakayanan para dito sa iba't ibang mga long life skills na tinatawag natin. Kaya nakakalungkot, no, na makita ulit itong talagang napakababa natin.
Hindi rin daw epektibo ang matatag program na inilunsad ni VP Duterte na hindi man daw dumaan sa konsultasyon ani Castro.
Kami ang tingin talaga natin dyan, ilabas yung assessment ng K-12, i-overhaul itong K-12 dahil nga sa, di ba, nakikita natin yung mga resulta ng mga test. Kaya talagang total overhauling talaga nitong K-12 program.
Ngayong nabakante na ang pinakamataas na posisyon sa DepEd, panawagan ng mga guro kay Pangulong Marcos Jr. na pumili ng eksperto, may sapat na kaalaman at may bitbit na solusyon sa krisis sa edukasyon para pamunuan ang kagawaran. Naniniwala rin daw ang samahan ng mga guro na marami pang magagawa para maiangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.